Si Clara ay isang tahimik at simpleng estudyante sa senior high. Sa kabila ng pagiging reserved, may kakaibang hilig si Clara sa pagbabasa ng mga romance novels. Sa bawat pahina, pinapangarap niyang maranasan ang kilig at saya ng mga tauhan sa kanyang mga libro. Ngunit sa totoong buhay, hindi siya makahanap ng tapang upang ipahayag ang kanyang nararamdaman, lalo na sa campus crush na si Marco. Si Marco ay kilalang varsity player, matalino at laging napapalibutan ng mga kaibigan. Maraming kababaihan sa eskwelahan ang lihim na humahanga sa kanya, ngunit si Clara ay kontento nang mapanood lamang siya mula sa malayo. Ang pagiging mahiyaing nature ni Clara ang dahilan kung bakit hindi niya magawang lumapit kay Marco. Pero isang araw, napuno na siya ng kagustuhang ipahayag ang kanyang damdamin kahit na sa isang simpleng paraan. Nagsimula ang lahat nang magsulat si Clara ng love note, isang maikling mensahe ng paghanga na hindi niya kailanman akalain na magpapabago ng kanyang buhay. Sa isang piraso ng pastel-colored na papel, isinulat niya ang kanyang damdamin, "Mahal kita kahit na hindi mo ako kilala. Sana'y makita mo ako hindi bilang isang ordinaryong estudyante, kundi bilang isang taong may tunay na damdamin para sa'yo." Matapos ang klase, lakas loob niyang inilagay ang love note sa locker na inakala niyang kay Marco. Ngunit sa kanyang labis na kaba, hindi niya namalayang mali pala ang locker na kanyang napuntahan. Sa halip na kay Marco, napunta ang sulat kay Bryan, isang kaklase niyang madalas siyang asarin at minsan ay binibiro tungkol sa kanyang kahinaan sa mga love stories. Si Bryan ay kabaligtaran ni Marco. Hindi siya popular, hindi rin siya varsity player, at mas madalas siyang makita sa library kaysa sa GYM. Madalas siyang magbiro at mang-asar kay Clara, ngunit hindi niya namamalayang sa bawat biro at pang-asar ay napapalapit siya sa dalaga. Nang matanggap ni Bryan ang love note, una niyang inakala na ito ay isang prank o pagkakamali. Pero habang binabasa niya ang mensahe, hindi niya maiwasang maramdaman ang sincerity at pagkabuo ng damdamin ni Clara. Sa kabila ng kanyang hinala na hindi talaga para sa kanya ang sulat, naisip niyang masarap sakyan ang sitwasyon para na rin sa kanyang pansariling katuwaan. Sa mga sumunod na araw, nagsimulang mag-iwan si Bryan ng mga sagot sa love notes ni Clara. Ginaya niya ang estilo ng pagsulat ni Marco at araw-araw, nagkukunyari siyang si Marco ang sumasagot sa mga mensahe ni Clara. Sa una ay simpleng mga tanong at sagot lamang ang kanilang palitan, ngunit habang tumatagal, unti-unting lumalalim ang kanilang mga usapan. Nagkukuwento sila tungkol sa kanilang mga pangarap, mga hilig at pati na rin ang mga bagay na kinatatakutan nila. Sa tuwing nagbabasa si Clara ng mga sagot, unti-unti niyang naramdaman ang kakaibang saya at excitement. Iniisip niyang si Marco ang nagpapakita ng interes sa kanya, ngunit sa likod ng mga lihim na liham na iyon, si Bryan pala ang talagang humahanga sa kanya.
Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Clara ang mga pagbabago sa kanyang damdamin. Ang dati niyang paghanga kay Marco ay napalitan ng kakaibang excitement tuwing nababasa niya ang mga sagot sa kanyang love notes. Hindi niya maipaliwanag, ngunit parang mas nagiging masaya siya sa mga simpleng usapan nila kaysa sa mga pangarap na dating ipinipilit niya kay Marco. Habang abala siya sa pagpapalitan nila ng love notes, hindi rin niya napansin na mas nagiging malapit na siya kay Bryan sa kanilang araw-araw na pakikipagsalamuha. Minsan, magkasama silang gumagawa ng school projects, nagkakatawanan sa hallway at minsan ay nag-uusap na mahaba sa library. Nakikita ni Clara ang ibang side ni Bryan, ang pagiging maalaga at supportive. Sa kabila ng kanyang pagiging prankster, napansin ni Clara na may malalim na puso si Bryan. Ngunit dumating ang school festival, isang malaking event na hinihintay ng lahat ng estudyante. Alam ni Clara na ito na ang tamang pagkakataon upang mag-confess kay Marco. Nagpasya siyang harapin si Marco at sabihin ang lahat ng kanyang nararamdaman. Ngunit bago pa man siya makalapit kay Marco, tinawag siya ni Bryan sa gilid ng GYM. Alam ni Bryan na hindi niya na kayang itago ang katotohanan, kaya't nagpasya siyang aminin na siya ang sumasagot sa mga love notes ni Clara, hindi si Marco. Halos hindi makapaniwala si Clara sa kanyang narinig. Nagalit siya sa unang pagkakataon, pakiramdam niya'y niloko siya. Pero habang tinitingnan niya si Bryan, nakita niya ang sincerity sa kanyang mga mata. Sinabi ni Bryan na ang bawat sagot niya sa mga love notes ay totoo at nagmula sa kanyang puso, at kahit hindi siya ang tunay na tatanggap ng unang sulat ni Clara, natutunan niyang mahalin ang bawat salita na kanyang binasa at isinulat pabalik. Naging magulo ang isip ni Clara ng gabing iyon. Hindi niya alam kung dapat ba siyang magalit o matuwa. Minsan niyang hinangad na mahalin siya ni Marco, ngunit sa likod ng mga lihim na mensahe, natutunan niyang mahalin ang taong hindi niya inaasahan, si Bryan. Kinaumagahan, nagpasya siyang harapin si Marco upang malaman ang tunay niyang nararamdaman. Habang nag-usap sila, napansin ni Clara na wala na siyang nararamdamang kilig o excitement. Hindi na si Marco ang nagbibigay ng saya sa kanya. Matapos ang kanilang usapan, tumakbo si Clara papunta kay Bryan na nasa library at nagbabasa ng libro. Agad siyang lumapit at sinabing, "Bryan, sorry kung nagalit ako kahapon. Pero sa totoo lang, natutunan ko mahalin ang taong nagbigay sa akin ng tunay na saya at ikaw iyon." Nagulat si Bryan sa narinig, ngunit agad din siyang ngumiti at nagsabi, "Hindi ko rin alam kung paano, pero Clara, ako rin. Mahal na kita." Mula noon, naging masaya ang kanilang pagsasama. Ang dating love notes na puno ng biro at prank ay napalitan ng mga tunay na mensahe ng pagmamahal at pagpapahalaga. Napagtanto ni Clara na minsan, ang mga hindi inaasahang pangyayari ang siyang magdadala sa atin sa tamang tao, at natutunan din ni Bryan na ang biro ay pwedeng maging totoo, lalo na kung ito'y nagmumula sa puso. Naging puno ng kilig at tawanan ang kanilang relasyon, at bawat araw ay parang isang bagong kabanata ng isang love story na hindi nila inaasahang kanilang mabubuo.